Magandang araw mga bata! Ako ulit si Teacher Gina at ngayong araw, magbibigay ulit ako sa inyo ng isang kwento na kapupulutan ninyo ng aral. Naranasan niyo na ba na maghiling sa inyong mga magulang ng isang bagong bagay, ngunit hindi nila maibigay dahil wala pang pera? Ano yung naramdaman ninyo? Tunghayan natin ang kwento ni Pepay. Ang Tsinelas ni Pepay, kwento at iginuhit ni Ginalyn L. Mendiola. Sa isang liblib na baryo sa bayan ng Antipolo, nakatira ang isang batang sobrang babaw ng kaligayahan. Konting bagay lang na ibigay sa kanya ay labis na niyang ikinatutuwa at ipinagpapasalamat. Siya ay si Pepay. Lunes na naman kaya tinawag siya ng kanyang ina dahil oras na ng almusal. Pepay, halika na anak at mag-aalmusal na tayo para di ka mahuli sa iyong pagpasok sa eskwelahan.
Opo, inay.
Ang masayang wika ni Pepay na dali-daling lumapit na sa hapagkainan na yari sa kawayan.
Pasensya ka na anak at tuyo na naman ang kangkong ang ulam natin.
Naku, itay, sobrang sarap kaya ng tuyo lalo na sa tuwing almusal. Tapos sasabayan pa natin ang nilagang kangkong ni inay na pagkasarap-sarap.
Nakangiting wika ni Pepay sa kanyang ama.
At di lang masarap, masustansya pa.
Dagdag pa ni Pepay kaya nagtawanan na lang silang mag-anak habang kumakain. Ikaw talaga, Pepay, madaldal ka na. Bolero ka pa.
Naku, hindi po ah. Totoo po ang sinasabi ko.
At nagpatuloy na ang mag-anak sa pagkain. Pagkatapos kumain at mag-asikaso ng sarili, handa nang pumasok sa paaralan si Pepay. Suot niya ang libreng uniforme na ibinigay ng kanilang paaralan na nanggaling sa local government ng Antipolo. Bagong-bago ito. Masaya siya dahil taon-taon ay libre ang kanyang mga bagong uniforme, bagong bag at mga notebook na gagamitin sa klase. Habang naglalakad papasok sa paaralan si Pepay sa maalikabok na kalsada, napigtas ang kanyang suot na tsinelas.
Ay naku, napigtas ka na naman.
Wika ni Pepay na walang mababakas na pagkabigla o pagkalungkot sa kanyang maamong muka. Paano ba naman? Noong nakaraang linggo lamang, napigtas ang kaliwang tsinelas niya. Ngayon ay itong kanan naman. Dali-daling naghanap ng alambre sa daanan si Pepay. Mabuti na lang at may nakita siya. Isinuot niya ang alambre sa ilalim ng tsinelas niya upang muli itong kumapit at hindi na mapigtas.
Hay, salamat po ama at naayos kong muli ang aking tsinelas.
Pabulong na sambit ni Pepay at nagpatuloy na siya sa paglalakad papasok. Alam niyang walang perang ipambibili ng bagong tsinelas ang kanyang mga magulang, kaya siya na lang ang humanap ng paraan upang magtagal pa ito sa kaniya. Pagdating sa eskwelahan, naramdaman ni Pepay na masakit na ang kanyang mga paa. Maninipis na din kasi ang mismong apakan ng kanyang tsinelas, kaya ramdam na ng kanyang talampakan ang maliliit na batong naaapakan sa kalsada. Pero hindi na niya ito ininda at nakinig na sa mga aral ng kanyang guro.
Nga pala mga anak,
Pabiting wika ng kanilang guro na si Binibining Marilag.
dahil Agosto ngayon, tayo ay magdiriwang ng buwan ng wika. Tayo ay magkakaroon ng patimpalak sa pagbabaybay sa wikang Filipino bukas. Sana sumali kayo dahil magkakaroon din ng papremyo sa mga mananalo. Magpalista kayo sa akin kung gusto ninyong maging kalahok sa patimpalak.
Dugtong ng guro.
Ako po, ma'am. Gusto ko pong sumali sa patimpalak.
O sige, Pepay, ililista na kita. Sino pa ang gustong sumali?
Tanong muli ng guro. Hindi na ni Pepay inintindi kung sino ang kanyang mga makakalaban. Siya ay na-excite na para sa gaganaping paligsahan dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat ng kanyang mga kaklase at guro na ang Filipino ang kanyang pinakapaboritong asignatura. Sunod dito ang matematika. Kinabukasan, pumasok ng mas maaga si Pepay. Suot pa rin niya ang isang pares ng bagong uniforme at ang kapares nitong lumang tsinelas. Sa lahat ng mga kalahok, si Pepay lang ang nag-iisang nakatsinelas. Lahat sila ay nakasuot ng mga nagkikintabang sapatos na itim. Ngunit hindi nakaramdam ng pagkainggit si Pepay. Bagkus, nakangiti siyang bumati ng magandang umaga sa lahat.
Magsipaghanda na po ang lahat at tayo ay magsisimula na sa patimpalak ng pagbabaybay.
Wika ng guro ng palatuntunan. Nakaramdam ng kaba si Pepay, ngunit pinaglabanan niya ito. Hindi siya maaaring mawala sa focus.
Baybayin ang salitang alibugha. Baybayin ang salitang bagwis. Baybayin ang salitang dagitab. Baybayin ang salitang kapakumbabaan. Baybayin ang salitang mapalugmok.
Naghiyawan ang lahat ng mga nanonood. Nanalo si Pepay. Siya ang palaging nauunang sumulat ng tamang baybay. Lahat ng kanyang sagot ay tama. Agad siyang nanalangin ng pasasalamat sa Ama. Habang siya ay bumubulong ng pasasalamat, biglang nagsalita ang punong guro ng paaralan.
Binabati kita, Pepay, sa iyong pagkapanalo. Tanggapin mo itong iyong gantimpala.
Saad ng punong guro kay Pepay. Agad na lumapit at umakyat sa entablado si Pepay. Habang naglalakad siya sa entablado para tanggapin ang kanyang gantimpala, hindi naiwasang mapatingin ng punong guro sa kanyang maninipis na suot na tsinelas. Inabot ni Pepay ang kanyang gantimpalang medalya at sertipiko nang nakangiti sabay sabing,
Salamat po.
Hindi pa dyan nagtatapos ang ating patimpalak, Pepay. Mayroon akong karagdagang katanungan para sa iyo. Kapag ito ay nasagot mo ng tama, maaari kang makatanggap ng isa pang gantimpala.
Ano po iyon?
Nagtatakang tanong ni Pepay.
Ano ang kahulugan ng mga salitang iyong binaybay kanina?
Ang ibig sabihin po ng alibugha ay iresponsable. Ang bagwis po ay pakpak. Ang dagitab po ay kuryente. Ang kapakumbabaan naman po ay kababaang loob at ang mapalugmok naman po ay mapadapa.
Walang kagatol-gatol na wika ni Pepay. Napamangha ang punong guro at lahat ng nanonood sa pagtitipon sa talas ng memorya ni Pepay.
Magaling, Pepay! Labis mo kaming pinahanga.
Saad ng punong guro. Nag-abot ito kay Pepay ng sobre na naglalaman ng isang libong piso. Tumulo ang luha ni Pepay sa tuwa at taos puso siyang nagpasalamat.
Maraming salamat po sa napakalaking halagang ito. Malaking tulong po ito sa akin at sa aking mga magulang. Makakabili na din po ako ng bagong tsinelas at sapatos. Salamat po.
Paiyak ngunit masayang pasasalamat ni Pepay.